Guys, for today's video, tayo po ngayon ay maglilinis sa ating kitchen dahil sobrang kalat na. Pag napasok yung asawa ko, tingnan mo naman. Diba? Grabe. Diba? Yan. Oh, see? Oh, see? Oh, diba? Hmm. See? Kaya, tara, maglinis po tayo. Dahil wala naman po akong ginagawa at tulog pa ang batuta, tayo po ngayon ay maghuhugas at lilinisan ang ating kitchen. So, ayan na guys, tapos na. Uh, see? See, see, see. Ah. Linis na siya. So, ayan na guys, natapos na tayo, diba? Success! Oh, grabe yung pawis ko. Grabe yung pawis ko. Basta maliligo na ako later. Yan, linis na. Tapos pag uwi na naman niya, dumi na naman. Ayan. Papakulo na ako ng tubig kasi paliliguan ko na si Yana. Maliligo na ang aking anak. Ayan. Mm, see? Oh. Bye-bye!